Ay, mga kasawi, at eto nga, magluluto tayo ng tilapia at bangus. Pero syempre, first time nating magluto at nagtry ang inyong adviser. So, eto yung mga ingredients natin. Ayan, kamatis, bawang, luya at sibuyas. Kung mapapansin niyo mga kasawi, ayan, pinag-slice nga ng maliliit-liit na gayat para naman ipalaman natin ito sa ating tilapia at bangus na lulutuin. At kung mapapansin niyo rin, napakaliit niyan. Tapos yung, syempre, yung bangus nga at tilapia, eh, minarinate ko na nga mga kasawi. At nilagyan ko na kaagad ng paminta with Magic Sarap. Ayan. At syempre, ayun mga kasawi, naglalagay na nga tayo ng seasoning para halo-haluin na natin, imekos-mekos na natin yung mga ingredients. So, nilagyan na nga rin natin ng asin para kasi mas malasa kapag pinasok na natin sa tiyan ng tilapia at bangus. So, ayan na nga mga kasawi, minikos-mekos na natin. Hinalo-halo na natin yung <clears throat> mga ingredients natin para naman masarap yung lasa. At eto na nga mga kasawi, nilagay na nga natin ang ano, at ibuka lang natin ang bangus para naman lagyan na natin ng palaman. At syempre mga kasawi, ayan nga, ilalagay na natin yung palaman sa bangus para naman mas manuot yung kanyang lasa at sarap. At syempre, tapos na nga. At syempre, ito na naman, ibubuka natin ng paunti-unti ang tilapia para maging masarap ang lasa kapag once na ito ay pinasukan ng palaman na with kamatis, luya at sibuyas at bawang. Para mas astig kapag ito ay naluto na mga kasawi. At ito na nga. Halos yan mga kasawi, first time ko namin ginawa kasi nga hindi naman talaga ako nagluluto ng tilapia. Pero marunong akong kumain ng tilapia at bangus. Mahilig kong kainin kasi masarap naman talaga kapag kainihaw. Eh kaya nga ganito yung ginawa ko mga kasawi kasi nakatikim nga ako ng tilapia na sobrang sarap yung pagkaihaw. Kaya tinanong ko kung ano yung mga ingredients na pwedeng gawin para naman maitry ko na mag-ihaw ng tilapia at bangus. At eto na nga mga kasawi, tapos na, nilagay ko ulit sa lagayan. At eto, maglalagay na tayo ng uling. At take note sa uling ha, nahirapan kaming ipaliyab ito. Kasi nga wala kaming lighter o posporo. Ang ginawa <laughs> namin, kumuha kami ng papel mga kasawi at talagang nilagay namin doon sa uling na sinindihan namin pagaling sa gasol yung pangliyab sa uling. At yan mga kasawi, kung mapapansin mo, pinapaypay-paypay pa ng pamangkin ko ang papel para naman mas Maging maliyab na yung uling para maiihaw na natin yung ating bangus at tilapia. O, diba mga kasawi? <laughs> At so ayan, ito na nga mga kasawi, lumiyab na siya at ilalagay na nga natin yung bangus at saka tilapia. Alam niyo ba mga kasawi, ang natutunan ko dito, feeling ko napakasarap kahit hindi pa luto kasi syempre gawa kong akin yan. At hindi lang yon, alam niyo naman, masarap akong magluto ng tilapiyang prito, pero sa inihaw, hindi ko naman talaga eksperto. Pero eto nga, nagtry talaga ako para masubukan kung masarap ba talaga yung tilapia ko na inihaw kaysa sa iba na inihaw na natitikman kong tilapia. At eto na nga mga kasawi, at talaga naman malakas yung hangin dahil nga medyo umulan-ulan sa labas at dito kami umihaw sa labas para hindi maging mausok dito sa loob ng bahay namin, para maging maayos siya. At so ayan na nga, within ano, ayan, sunog. <laughs> Sunog na yung tilapia at bangus. Ayan. Dahil sa wili ng kamamarites, mga kasawi, sa aking mama, ayan na tuloy. Sunog na ang tilapia at bangus. Pero okay lang naman kasi feeling ko masarap pa rin naman yung laman nito. Kahit nasunog. Natorta lang talaga siya ng bonggang-bongga yung tilapia at bangus. Alam nyo ba, natry nyo na ba mga kasawi na mag-ihaw ng ganito? Kasi ako, first time ko mag-ihaw, pero nakakatuwa kasi yan, kahit paano, marunong na ako, o diba? Pak na pak, o. Kayo, saan nyo na-experience na mag-ihaw ng bangus at tilapia? At eto na nga mga kasawi, at naluto na nga yung aming bangus tilapia. At syempre, handang-handa na kami at kumakain ng aking mga pamangkin, mama ko at mga anak ko.
And she's here.
At syempre, for the go na talaga to na masarap ang lasa kahit <laughs> sunog yung aking niluto na bangus. Pero na-feel nila, sabi nila, ang sarap-sarap daw ng tilapia ko na niluto kahit nasunog. O, ayan na nga, ito na nga, tinikman ko na yung sarili kong luto mga kasawi. At talagang masabi ko talaga, ay napakasarap ng bangus, yung timpla. Panalo. At talagang masasabi ko na, ay sa sunod ulit, magluluto ulit ako nito. Pero hindi na ganito kasunog mga kasawi. Siyempre, kailangan yung babantayan na yung apoy para naman <laughs> hindi ganito kasunog. Ayan mga kasawi, at kung kayo ay gusto nyo matikman yung bangus na ganito with may palaman, gayahin nyo lang po yan mga kasawi at tiyak na masasarapan kayo sa ganitong palaman. Kasi para sa akin masarap talaga, lalo may samahan ng sausawan na ganito kasarap ay panalo, pak na pak. So ayan mga kasawi, yung ulam namin ngayong gabi. Maraming salamat sa inyong lahat sa panunood.